Emosyonal si Nanay Suraida Dumasin. 10 ka tuig nang ginaagwanta ang gangulngol nga bukol sa iyahang dughan. Nag-inusara kini sa kinabuhi ug nag-sideline na lang isip manicurista aron lang adunay pangkonsumo. 100 ka pesos ngadto 200 pesos lang usab ang income niya, rason nga maglisod siya makapa-check up.
Pa opera ko, pero wala man ko'y kwarta. Kay wala ko'y anak, akong anak layo, pobre pod. Kung bana, wala na, namatay na. Kulang nangita ko og pang pagkaon na ko adlaw-adlaw. Muna karon, pangingon nga operahan, nagproblema noon ko.
Karong Pink October kun Breast Cancer Awareness Month, adunay area-wide activity ang Rotary. Kauban ang partner groups, nagpahigayon sila og libreng bukol screening, medical consultation, libreng tambal ug daghan pa. Gani 5 ka tuig na usab sukad nagsugod ang pagserbisyo sa Rotary ning Breast Cancer Awareness Month.
Na something we can be free of breast cancer, be totally free, but is aware ka. Ang tema ng karong tuiga and every year actually is early detection save lives.
Dakong pasalamat usab sa mga benepisyaryo sa mga personay sa Rotary District 3860 tungod sa kadugay nga panahon, nakapa-check up na sila.
Mangay kog tabang kay aron na ako ika kuan ang plite-plite.
Salamat lang po nga gitagaan ko tambal nga ngani nga makakuan ko sa mga kuan po nga mga pharmacy nga di makakuan ko dito og kuning tambal kay nako nanay kay agilisita sa kuha.
Sigun pa sa medical oncologist nga si Jimmy Singanon, dakong importansya ang early detection aron mapakgang dayon ang gikaingong sakit. Dili lang kini alang sa babayi apan lakip na usab ang kalalakinan.
Bottom line is, if naay prolonged exposure to hormones, mao na maka-cause og breast cancer. Another less than around 10 to 15% of patients pwede magkaroon ng breast cancer because of familial risk naman, no? Ibig sabihin na mamana siya or sa Bisaya pa, kaliwat, sa kaliwat makuha.
Pahinumdum usab sa 13 years breast cancer survivor ug president sa Breast Cancer Society Gensan nga si Angelina Bayer nga dili angay kahadlukan ang pagpa-check up.
I always advise or encourage women, even the younger ones, to check. That is the right thing to do. And of course, if you discover something wrong with your breast, kung meron ng mga bukol-bukol, because do not be afraid.
Una pa man nagsugod ang libreng serbisyong medikal, nagpahigayon sila og Zumba asa nakasulob ang tanan og kulay pink nga nagsimbolo sa paglaom. Lakip sa mga mitambong ang personahe sa Rotary Club Area 3 FGH sa General Santos City, Polomolok ug Koronadal City sa South Cotabato. Tumong sa maong aktibidad nga mas mapakusgan pa ang breast cancer awareness sa komunidad ug masuportahan ang mga breast cancer group.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.